Sa Alaminos, Laguna, isinagawa ang evangelism program na may temang Kay Jesus Safe Ako, Sure Ako. Isang linggong gawain ng pananampalataya ang nagbunga ng mga desisyon na tanggapin si Kristo at mamuhay para sa Kanya. Alamin ang tagumpay na ito, ihahatid ni Shecaniah Saliot para sa Balitang May Pag-asa.
Sa loob ng sampung gabi, isinagawa sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna ang Pastor Crusade na pinangunahan ni Pastor Florencio Perez Junior, District Pastor ng Metro San Pablo two, katuwang ang kapatiran mula sa San Bartolome Seventh-day Adventist Church at San Miguel Seventh-day Adventist Company. Ang pagpupulong ay isinagawa bilang pagpapatuloy ng Elders Crusade na ginanap sa parehong barangay, kung saan pitong ang tumanggap kay Kristo at nabautismuhan. Sa hangaring mapalalim ang kanilang pagkaunawa sa katotohanan, mapalago ang pananampalataya at maipahayag ang magandang balita ng Panginoon sa mga hindi pa nakakarinig nito. Isinagawa ang serye ng mga gabi-gabing pag-aaral ng salita ng Diyos.
Ang pangyayari sa lugar na ito ng San Gregorio ay isang napakahalagang kaganapan sapagkat uh, sa panahong ito na napakarami ng mga kalamidad na dumarating. Alam natin na ito'y mga palatandaan na magaganap bago dumating ang ating Panginoon. Kaya ito'y mga bagay na mahalagang malaman ng maraming mga tao sapagkat ito'y nagbabadya ng ating sanlibutan ay magtatapos at malapit nang bumalik ang ating Panginoon. Lahat ay dapat ma-inform sa mga pangyayaring ito sapagkat alam natin na sa mga nagaganap ay hindi na magtatagal at malapit nang bumalik ang ating Panginoon. Marami pang mga kababayan tayo na hindi nakakapakinig ng pabalita tungkol sa Panginoon na nagligtas sa ating lahat. Kaya napapanahon na para tayo'y lahat ay maging uh, porsigido sa pagdadala ng pabalita sa lahat ng dako, sa lahat ng lugar na ating maaabot. At nawa, ito ay ito'y naging pagpapala sa lugar na ito at tayo may umaasa na hindi ito nawalang kabuluhan sa lahat ng mga nakinig sa lugar na ito. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Masiglang dumalo ang mga bagong kapatid sa pananampalataya kasama ang mga interesadong tagapakinig upang pakinggan ang mga mensahe nagbibigay katiyakan ng kaligtasan. Sa bawat pahayag ng salita ng Diyos, muling ipinaalala na sa kabila ng kasalanan at kawalang katiyakan sa mundong ito, may tiyak at walang pag-aalinlangang kaligtasang matatagpuan kay Jesus.
Natutunan ko kay Jesus para sa kabutihang sa atin, pagtulong para maging magliwanag ang isip para sa Diyos.
Naging masaya po ako sa araw-araw na pakikinig po dahil nakakinig po ako ng mga salita ng Diyos at masayang nangyari po.
Sa pagtatapos ng sampung gabi, nakita ang patuloy na pagkilos ng Diyos sa puso ng mga tao sapagkat dalawang bagong kaluluwang muling tumanggap sa panawagan. Patuloy ang pag-ani ng bunga sa pananampalataya dulot ng taimtim na panalangin at pagtutulungan ng buong iglesia. Mula rito sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna, ako si Shecaniah T. Saliot, nag-uulat ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.